يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Banggitin ang araw na pupunta ang bawat kaluluwa na makikipagtalo para sa sarili nito. Lulubos-lubusin ang bawat kaluluwa sa kabayaran sa anumang ginawa nito at sila ay hindi lalabagin sa katarungan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Naglahad si Allah na isang paghahalintulad na isang pamayanan na iyon dati ay matiwasay at napapanatag. Pumupunta roon ang panustos niyon ng masagana mula sa bawat pook.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Ngunit nagkaila iyon sa mga biyaya ni Allah, kaya nagpatikim doon si Allah ng damit ng pagkagutom at pangamba dahil sa dati nilang niyayari na kawalang pananampalataya.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Talaga ngang may dumating sa kanila na isang sugong kabilang sa kanila, ngunit nagpasinungaling sila sa kanya, kaya dumaklot sa kanila ang pagdurusa habang sila ay mga tagalabag sa katarungan.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Kaya kumain kayo mula sa itinustos sa inyo ni Allah bilang ipinahihintulot na kaaya-aya at magpasalamat kayo sa biyaya ni Allah kung kayo ay sa Kanya sumasamba.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Nagbawal lamang siya sa inyo ng namatay, dugo, laman ng baboy at anumang inialay sa iba pa kay Allah, ngunit ang sinumang napilitan ng hindi lumalabag ni lumalampas. Tunay na ang Panginoon mo ay mapagpatawad, maawain.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Huwag kayong magsabi ukol sa anumang naglalarawan ang mga dila ninyo ng kasinungalingan. Ito ay pinahihintulot at ito ay pinagbabawal upang gumawa-gawa kayo laban kay Allah ng kasinungalingan.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Tunay na ang mga gumagawa-gawa laban kay Allah ng kasinungalingan ay hindi magtatagumpay.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Ukol sa kanila ay isang natatamasang kaunti at ukol sa kanila ay isang pagdurusang masakit.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sa mga nagpakahudyo ay nagbawal kami ng isinalaysay namin sa iyo bago pa niyan. Hindi kami lumabag sa kanila sa katarungan, subalit sila dati sa mga sarili nila ay lumalabag sa katarungan.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Pagkatapos tunay ng Panginoon mo para sa mga gumawa ng kasagwaan dahil sa kamangmangan. Pagkatapos nagbalik loob sila matapos na niyon at nagsaayos sila. Tunay na ang Panginoon mo matapos na niyon ay talagang mapagpatawad, maawain.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Tunay na si Abraham noon ay isang kalipunan na masunurin kay Allah bilang makatotoo at hindi nangyaring siya ay kabilang sa mga tagapagtambal.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Na tagapagpasalamat kay Allah sa mga biyaya niya. Humalal siya rito at nagpatnubay siya rito tungo sa isang landasing tuwid ng Islam.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Nagbigay kami sa kanya sa mundo ng isang maganda at tunay na siya sa kabilang buhay ay talagang kabilang sa mga maayos.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Pagkatapos, nagkasi kami sa iyo na sumunod ka sa kapaniwalaan ni Abraham bilang makatotoo. Hindi siya noon kabilang sa mga tagapagtambal.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Itinalaga lamang ang Sabat para sa mga Hudyo na nagkaiba-iba hinggil dito. Tunay na ang Panginoon mo ay talagang maghahatol sa pagitan nila sa araw na pagbangon hinggil sa sila dati hinggil doon ay nagkakaiba-iba.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Mag-anyaya ka tungo sa landas ng Panginoon mo sa pamamagitan ng katarungan at pangaral na maganda, at makipagtalo ka sa kanila ayon sa siyang pinakamaganda. Tunay na ang Panginoon mo ay higit na maalam sa sinumang naligaw palayo sa landas niya, siya ay higit na maalam sa mga napatnubayan.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kung magpaparusa kayo, ay magparusa kayo tulad ng ipinarusa sa inyo. Talagang kung magtitiis kayo, talagang iyon ay pinakamabuti para sa mga nagtitiis.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Magtiis ka at walang iba ang pagtitiis mo, kundi sa pamamagitan ni Allah. Huwag kang malungkot para sa kanila at huwag kang maging nasa isang paninikip ng dibdib mula sa anumang ipinakakana nila.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Tunay na si Allah ay kasama ng mga nangilag magkasala at ng mga gumagawa ng maganda.